Mga kapuso, siguradong mai-inspire kayo sa kwentong ihahatid namin sa inyo. Matapos kasi ang sampung taong pananatili sa isang kulungan, isang lalaki ang nakapagbagong buhay sa tulong ng Panginoon at ngayon nagbabahagi na ng salita ng Diyos. Nakatutok si Kara David.
Kulungan ang naging tahanan ni Ireneo Boy Tambule sa nakalipas na labing isang taon. Hinatulan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo matapos masangkot sa rambol sa kanilang lugar. Pero giit ni Boy, napagbintangan lamang siya.
Hindi naman po kami ang gumawa talaga ron. Yung talagang gumawa, tumakas po.
Dahil sa pagkakakulong, nawala ng padre de pamilya ang kanyang apat na anak at nagdadalang tao noong misis.
Nung una, hindi ko po maintindihan eh. Nandun po yung uh, galit ko. Siyempre, naghirap din po yung pamilya ko kasi ako lang naman naghanap buhay. Taxi driver po yung uh, hanap buhay ko.
Sa gitna ng kagipitan, nakilala ni Boy ang Panginoon nang minsang dumalo sa isang Bible study sa loob ng kulungan. At mula noon, nagbago na ang kanyang pananaw sa buhay. Matapos ang mahigit isang dekada at dahil na rin sa ipinakitang good conduct, nabigyan siya ng parol noong Enero.
Masabi mo nakauwi na si tatay?
Masaya po. I love you.
Hindi ko po nasayang yung labing isang taon dahil uh, nakapag-aral din po ako doon ng uh, Bible study. So, Bible on air. So, marami din po akong natututunan. Kung hindi po ako nakulong doon, hindi rin po ako maging ganito.
Aakalain mong hindi na babalikan ni Boy ang bilangguan, pero linggo-linggo bumabalik doon si Boy para magturo ng salita ng Diyos.
Siyempre, masaya po ako dahil dati ako po yung attendees, ako po yung uma-attend. So ngayon naman, ako naman po yung uh, nagsiserve po sa kanila.
Tuwing Huwebes naman, nagba-Bible study rin siya sa mga empleyado ni Patricia Paterno. Lahat ito ginagawa niya ng walang kapalit.
two thousand nine, nag, ano kami, nag-umpisa ng Quezon City Jail Ministry. Nakilala namin si Boy kasi si Boy yung worship leader doon. He can give so much. You know, he can really share the Word of God.
Pagka nagpipreach yan, nararamdaman namin kung ano yung nangyari sa kanya, kung paano siya ginabayan ng Panginoon, kung paano siya ah, binibigyan ng lakas.
Ito ang unang beses na magpapasko sa labas ng kulungan si Boy. Kaya naman narito ang munting handog sa kanya ng kanyang mga naturuan.
Ang dami nating natutunan, especially sa buhay niya na talagang kakaiba. Talagang masasabi natin na uh, nagbagong buhay ka at naki, para kaming witness, di ba? In behalf of uh, lahat tayo dito ay nagpapasalamat kami. Meron kaming uh, card na <laughs>
Ay, salamat. Maraming salamat po.
Kara David, nakatutok twenty-four oras.